Ako po si Elna Gases, uh, nanay po ni Ella at ni Clarence na um, mga mag-aaral po sa S R K. Uh, na-discover namin ang S R K dahil sa isang magulang na mag-aaral sa S R K. Tapos, uh, kinausap niyo po si Ma'am Francis at si Sir Richard kung pwede po bang tulungan kami. At nag-oo naman agad si Ma'am Francis at si Sir Richard. Ah, ang nangyari po kasi noon, dahil po sa ano, trahedyang nangyari, nangyari sa asawa ko, mga after two weeks po noon, um, uwi na sana kami ng Pinas. Ay, sorry, tapos, isa po sa mga ano, leader po ng bayanihan na yung anak niya ay nag-aaral po dito sa S R K. Nilapitan niya ako, sabi niya, bakit mo iuwi mga anak mo? Sabi ko, ay hindi po kasi kaya, hindi po kakayanin. Sabi niya, huwag kang mag-alala, itry mo kakausapin yung may-ari ng S R K. Tapos, kinausap daw niya, tinawagan niya ako, sabi niya, may appointment kayo. Punta kayo mamaya, dalhin mo yung dalawang bata, kakausapin kayo ni Sir Richard at ni Ma'am Francis. Tapos nung pumunta po kami doon sa school, doon po sa Electra pa yun. Sabi po ni Sir Richard, huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin hanggat hindi mo kaya. Ah, dahil po sa S R K yung mga anak ko, eh, nagulat na lang ako, marunong nang magbasa. Tapos, ang saya nilang pumapasok sa school, tapos nagkikwento sila, ang mabait na ng mga teacher nila. Tapos si Clarence din, um, marunong na din siya magbasa, tapos natutuwa siya dito. Tapos excited sila kung hindi sila maka-attend ng mga ano yung mga program sa eskwela, sa school, eh talagang sabi nila, sige na mama, sige na mama. So pinipilit ko na lang din kahit wala eh. Sige, go. Kasi ano, masaya sila eh. Uh, si Richard, Ma'am Francis, maraming salamat po. Sana, sana marami pa kayong matulungan. Sana marami pang taong katulad nyo. Napakaganda ng puso na handang tumulong na walang kapalit. Maraming salamat po talaga. Uh, sa lahat po ng mga trainers ng S R K, maraming salamat po. Salamat po sa walang sawang pagtuturo sa mga anak ko. Sa lahat po ng staff ng S R K.
More power po sa inyong lahat. Sana po marami pa kayong matulungan.
Ang tamis na dulot ng iyong tagumpay. Ang tamis na dulot ng
More power, S R K, lipad sa limang taong pangarap.
tagumpay.